Kita sa vlog.
Vlogger.
Oh.
Ah.
Mm, Dara mga idol kay namatay blessing. Kay kay ay gawo kay blessing ni.
Sige na.
Oh, daw.
Blessing man na oh.
Akat pakita ka dire kay para
Agay tagaan.
Dire gad ka.
akat. May no na kay tagaan niya ron. Nagay mo ah, ay na hatag.
Ano ga magdawat ko sa
Oh.
Dire.
kwarta ko na titing.
Tapad lang dire kang.
<laughs> Oh.
<laughs> Di tapad kay makuha mo oh.
Oh. Dos, oh, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
G.
Ako na kuan hatag lang nga blessing, share blessing ba.
Mm.
Muna mga idol pohon, wa pa kita magsweldo sa ah, kay Meta.
Mm.
Tabang na ta. Ato gyud na siningtan mga idol mo ingon nga mas maayo nga motabang ka nga gikan gyud sa imong kasing-kasing siningtan gyud nimo. Hmm. Ako na kay kuan share blessing mga idol nato makadungag na ng bugas niya pahit sudan.
Mao gyud.
Ana mga idol dili ni utang hag. Ako gyud naghihatag sila.
Oh, salamat lang pod sa akong igsuon na mga idol.
Salamat idol na, na si Kuya Arnold si Ate Celine.
Salamat po sa akong igsuon tao nga tagaan siya grasya nga abot-abot pirmi.
Oh, wala, mag, basta na pay blessing sa mga idol, labi na kung magsweldo na ko sa Facebook ni Meta. Mas di pa ni kay mao, daghan pa kong matabangan pohon. No, ipakipalo lang akong ah, Facebook page, YouTube channel Marlou Eras at Facebook Marlou Eras and TikTok Marlou Eras. Arena, support lang kamo kay basin nga mga nganha kamo na pod ako matabangan pohon. Thank you, daghang salamat. Oh. May tabangin ito ninyo mga idol kay oh, ilang ilang oh buslot-buslot ng ilang bongbong.
Ano na wala kita mapuslot ang balay.
Nao na pabubuho na oh.
Ilang atop, buslot. Mm. So so gnag nay mag-sponsor ani. Ah, nara sa nara ang GCash. Oh, nara sa GCash no. Si, kung kinsay malumo kasing-kasing da mag-share og gagmay nga blessing GCash para mapaayos ilang balay, mapaayad mga idol oh. Oh, daghan na. Kung na kay kung daghan mag-share og blessing, mag-share sa GCash, ginagmay lang piso kahit piso-piso lang, matigom na ako ni ihatag sila ron makapayad sila ng mga idol oh. Nya pero buyag adlaw-adlaw ra ba ta mukaon. Muna daghan salamat mga idol. Naupohon nga makasweldo na ko. Dako kay sweldo mga idol, basig kamo na puro matabangan pohon. Sa karon ginagmay lang isa ta kay di pa man ta gyud tantong kwartahan sa Facebook.
Oh, sa salamat ang kaayo.
O na ate sila no.
Akong igsuon tao nga arang.
Mm. Nakapalaw ra ba ko na siya sa ako?
Oh.
Mm.
Ah, idol, ta tabangan lang na siya sa Ginoo nga maka mabot-abot ang grasya niya pangitan pirmi.
Oh. Mm, nakapalaw na siya sa kuha.
Makatabang po siyang mga igsuon pod. Siguro ba siguro po na arang-arangas tanang kong igsuon nga matabang po sa ubay igsuon ka lisod.
Dali sa Ginoo.
Arang-arang og tagaan og blessing sa Ginoo, arang-arang gagmay to i-share po nato ang uban.
Gahag grasya. Uy, ang luto mahugod sa bawang.
Mm. Dapay ka no no no. Mm.
Dong ayo dong.
Moro to mga idol, daghang salamat. Thank you so much sa pag-support. God bless.
Ay ito ay banyak ini. Ay kay na kung.